Good morning, people. Here's the sun coming out. There's the rice field. Mag-igib tayo ng tubig, fresh water. Here we are, guys. Mag-igib tayo ng maiinom na nga tubig. Kasi yung tubig namin sa puso, hindi na siya pwedeng mainom. Dahil, ano na siya, kanang gisangab na lang gani sa sapa, sa stream. Kaya, marami nang lumalabas na mga dumi-dumi. Hindi naman dumi na dumi. Yung ano lang, yung mga smallest partic- particles lang from the water. Kaya, dito tayo mag-iigib sa, sa tubod. Fresh na fresh, guys. Ito yung mineral talaga na totoong mineral. Yung walang halong chemical. Masarap pa yung tubig kasi pure. Medyo malayo-layo nga lang siya sa bahay. Pero pag sumakay ka naman ng motor, malapit lang syempre. Kurt, arsa hapon ng atong water jug, Kurt. So, dito tayo. Parang may naglalaba sa baba. Dalawang beses pa lang ako nakapunta dito.
Ate Virgie! Good morning! <laughs> Ate Virgie. <laughs> Naglaba na. <laughs> Ha? <laughs> Aw. Ito yung ano namin guys. Yung sinasabi ko sa inyo. Tubod.
Bukal.
Ha?
Hindi tubod.
Bukal. Tubod man sa Bisaya. <laughs> Nakalimutan ko kasi yung Tagalog ng tubod. Bukal pala yun guys. Salamat Papa sa koreksyon. Nandyan siya galing. Ito yung iniigiban. Dito. Kurt, asa ka? Ito, asa ka na. Ngihi. Ayan siya. Doon sa pinakataas, nandun naman yung nililiguan namin na ano, sa ilalim ng tulay. Tapos doon naman sa baba pa doon. Sa mismong ilog na talaga. Kasi hindi ito yung ilog eh. Sapa lang to. Yung mismong ilog naman, doon pa yun sa pinakababa-baba pa. Doon kami naliligo lagi. Di na lang malakas yung tubig.
Ako bado ni maha ng baboy.
Ang bilis mapuno. Kasi dati nung unang punta ko dito, hina ng tubig. Ha? Tara na Kurt, let's go. Tapos na yung maliligayang araw. Let's go guys. Uwi na tayo. Bilis lang mapuno. Ito dala ko. Maliit na water jug. Uwi. Mauna mi Tibirje! Muli na ta kay manimba pa. Nihangak ko sakas bakilid. Pagka-cute po ng lubi Kurt. Na malnourished man tong lubi. Wa katambok ug wa katubo.
Asa naman ang agianan? <laughs> Asa, layo-layo naman siguro di pa. Ngari na mi pa. <laughs> Guys, <laughs> sa liit. <laughs> Nangawara mi guys. Nawala kami ng daan. Pero pwede naman dito. Pero yung pinagparkingan ng motor, ayun yung, yung motor namin oh. Kita ko sa inyo yung motor namin. Kita basta. Nandyan lang yung motor namin. Ayan oh, kulay pula. So nawala kami ng daan <laughs> guys. Ayan na si Papa. Ayan na siya. <laughs> Kaya dito tayo dadaan sa isang daan. Mag-abang na lang tayo sa kanya dun sa kabila. Para makasakay tayo sa motor. Ito yung, yung daan na yan. Yan yung daanan papuntang ilog. Kung saan kami naliligo. Ah, dito yan oh. Yan oh yung daan.
Ako be.
Ay, pag ina na ah. Igabot man na sa ka. Di po. Daming truck kasi may naghahakot dito ng ano, buhangin. Good morning! <laughs> Nangabo nya kay nawa mig kuan, nagianan. <laughs> Sana si Papa? Yun. Yun lang yung motor. See? Pa! Hug, hugong mo si mukha mo.
Di man.
Sakay, Kurt. Ah, ano ba si Mimi?
Sorry.
Kapalpak ba si Mimi? Ay,
Asa man dapit?
uwi na tayo.
Maasa man dapit ang dama? Ma? Mama? Ngano kailangan man magbutang og dam?
Para may supply sa mga palayan. Irrigation. Good morning, Charite.
No, para ang, ang igbaw, ang gidaman mao ila gamiton.
Tubig at tuagi sa dam. Hinay ra pud pano kay nagbinabayi ra ba ko pa, nga pa akong gihawiran.
Pabalik ya ni nanay ma. Ang masidling. Ma? Ma. Yay.